What's up mga panalo? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's vlog, magkakabit tayo ng upuan dito sa ating motor. So ito na pala yung ating motor. Medyo madalang natin gamitin at hindi rin masyado natin iba-vlog. So ayan, bagong-bago, no? So papadala ko to sa Rizal para gawing bagong upuan ulit na ganun. Okay? So yan, ito nga pala yung bago natin upuan. So yung ating <clears throat> So sa mga gusto nito, pwede tayo dito add swap. So sa price PM na lang. Then marami tayong parating na bago nito. So meron tayong ganitong klase. So OBR type, racing seat, no? So maganda to kasi hindi tayo nakakarating sa unahan pag namemreno. So may stopper yung ating pitan. So yun yung purpose din. Siyempre, dagdag look sa ating motor at siyempre ang ganda ng upuan. So tatanggalin natin yung stocks. So ito yung stock. So iba na nga pala yung pangtanggal nito, no? Flower na allen. Alisin na natin. So medyo mahirap to nang alisin kasi siyempre bago yung ating motor. Makunat pa yung mga bolts niyan. Ayan. As usual, ganun ulit. Medyo mahirap-hirap. Ayan. Tapos may tox yan dito sa loob. So matatanggal na yung tox na yan, possible. So open lang natin. Ayan, tanggal na. Tox. Naipit na doon. Ganyan yung cock. Long nose natin. So pag nagbabaklas kayo, matatanggal yung tox. Tapos pag nagbaklas kayo ng buo, ibalik nyo na lang. Kasi nasa loob naman to, eh, no? Hindi naman mawawala yan. So kunin nyo lang. So baba na natin to mga panalo. As usual. Yan. Tapos tatlo yung lock na yung sa loob na ibababa nyo, iangat nyo. Then hilahin na natin tong lock. So baba pa natin konti. Yan. So ipapadala na natin yung ating upuan. Okay. Gas gas. Okay, tanggal yung cock. Ito na yung bago. Ito na yung bago, kabit natin. So lagi tayong may natututunan sa mga pagbabaklas. Siyempre minsan maaga natin matutunan, minsan late na. Ganun talaga. So hindi lahat ng oras ay matututunan natin yung pagkakalas-kalas na yan. Tapos pasok nyo lang ito guys.
Tigas, tigas pa.
Tigas pa kasi bago pa. At ito. So kailangan luwagan natin yung ating step grill. Step grill yan. So hindi na siya tumapat sa butas. Ano? So nabatak siya pa una. Kuha tayo ng tools. So pag may step grill kayo, luwagan nyo. So pag may step grill kayo, luwagan nyo muna yung bolts dito. Ayan, sinuluwagan natin. Shout out kay Lodi Cakes, Jet Li, nag-iikot ngayon. Mindanao ang target niya. Grabe, iniikot ni Lodi Cakes. Ang lalayo.
Magasgas na. Gasgas na.
Ito kasi, di na po forward dito. Lang yan. Motor lang yan. Pwede tayong bumili anytime.
Bili na tayong bago.
Bili lang ng bago ulit kasi lalabas na yung blue na ABS. Bibili na naman ng motor. Basta may meron tayong ano napapapasok na gawain. Makakabili tayo niyan.
Yung?
Yun, okay na. Sira na yung motor natin, okay na. <laughs> So ito. Natin, yan. Balik natin. Oh, di ba okay na ulit?
Yan guys, yung
So, yun, dinukot lang natin para mabilisan. Balik natin mga lock. Siyempre yung torque sobra na yan kasi nga natanggal na sa loob. So, na yun lang yung cons. Ito pa pala. Mga pa dito. Teka, teka. Meron pa pala dito. So, mga tamad magkalas yan. Nahulog na yung torque.
Wala malas.
Banas. So, kanina pa ako nakaramdam ng banas. Umaga pa lang. So, kakaiba yung init ngayon dito sa Batangas.
Kumukulo na yung vulkan.
Balik natin yung mga lock niya. So, nahulog yung torque. So, kung saan nakarating. Bahala siya dyan. Papalitan na lang natin. Okay. Ang atang pumatak. So, ito na yung bangko natin mga panalo. Oh, diba? Poging-pogi na ng motor natin. Meron na bagong bangko. Oh, diba? So, ito yung bangko natin. Bagong-bago yung natin. So, pinalitan natin ang upuan. Ito. Ito yung nakalagay. So, ito yung pinalit natin. Ganda, oh. Pambengki. Tapon na natin ito. Walang ka na. So, yun mga panalo, sa lahat ng gusto maghanap ng upuan na to, meron tayo nito, okay? So, marami tayong mga stocks nito. So, pumunta na kayo dito sa aming shop para gusto magpapalit. Ayun. Address natin, Barangay 7, Lipa City, Batangas, tapat ng Lipa District Hospital, Morning Glory Street, at nasa likod ng Frank's Burger. Yun lang mga panalo. Thank you.